Hi mga kamsat! Dahil Baragatan na naman, samahan niyo akong makisaya sa float parade dito sa grand opening ng Baragatan sa Palawan. Arat na! So ito nga pala ang float ng Bataraza na matatagpuan sa pinakadulong bahagi ng mainland South Palawan. Religion, culture, and livelihood ang mga nagsisimbolize ng mga nakadisplay sa mga float. Gaya nito, pinya, sapagkat pineapple ang pinaka-main products ng munisipyo ng Bataraza at meron silang Pineapple Festival. At syempre, ang aking pinakamamahal na hometown, ang bayan ng Brooke's Point. Alam nyo ba na dito natagpuan ang largest pearl in the world na tinawag na Pearl of Allah, at ito ay na-display sa auditorium ni Ripley's Believe It or Not sa New York. Sa Barangay Uring-Uring, South Brooke's Point, ang lugar kung saan natagpuan ang largest pearl in the world. At syempre, meron kaming Kanyugan Festival sapagkat ang pangunahing pangkabuhayan dito sa Brooke's Point ay pagkukupras. Ang bayan naman ng Culion ay nagkaroon ng malaking ambag sa history ng Pilipinas. Ito ay ginawa na ng vlog ni It's Me Shane before, kaya hindi ko na yun masyadong i-discuss. But gusto kong tutukan kung paano nila ginawa ang float na ito kasi mga kabsat, masyado talaga akong na-amaze. Dahil pagdating dito sa tapat namin, nagtaka ako parang may mga kakaibang amoy. Pero kung titignan niyong maayos, yung mga kulay abo na yan ay mga daing na sapsap. At yung ibon ay danggit na daing naman. O diba? Napaka-effort ng paggawa nila. Kaya't masasabi mo talagang very unique. Siyempre, ang Cuyo ay hindi rin magpapatalo pagdating sa history sapagkat noong kapanahunan ng Espanyol ay malaki rin ang naging parte ng bayan ng Cuyo. Meron na silang fiesta na may influence ng Spanish na halos katulad rin ng ati-atihan. At syempre, ang bayan ng Dumaran. Ito ay nahati sa dalawa, ang island at ang mainland. Pero wala akong masyadong alam sa history nito. Ang natanging natatandaan ko lang noong college ako, napagkwentuhan namin ng isa kong kaklase na ang Dumaran daw ay maraming aswang. Hindi ko sure. Charot lang. Ang bayan naman ng Kalayaan Island ay may nag-iisang barangay. Ito ay ang Pag-asa Island. At alam niyo ba na ito ang may pinakamaliit na population sa buong Pilipinas? Sapagkat according sa twenty twenty census, meron lamang itong one hundred ninety-three population. Gayon pa man, meron silang station na panghimpapawid, naval station, police station, lying-in clinic, and integrated elementary and high school.
At syempre, ang bayan ng Roxas, may nakakilala nga sa akin dito kaya medyo nahiya ako. But anyway, alam nyo ba na top producer ng cashew nuts ay ang Palawan? Take note, sa buong Pilipinas. Pero ang pinagmumulan talaga ng mga products na gawa sa kasoy ay mula sa bayan ng Roxas. Kaya ang bayan ng Roxas ay tinaguri ang Cashew Capital of the Philippines. Gayon pa man ay wala silang Kasoy Festival at ang meron sila ay Panalaminan Festival, which means mirror, at ito ay may kaugnayan sa pagmimina ng silica sand noong araw na ginagamit sa produksyon ng paggawa ng mirror and glasswares. At ito naman ang bayan ng Taytay. Ang bayan ng Taytay ay nagkaroon na rin ng isang malaking bahagi sa history ng Pilipinas noong kapanahunan ng mga Kastila, sapagkat meron pa sila mga old Spanish infrastructure na naging attraction ngayon sa bayan nila. Ito ay tinatawag na Kuta. Ang bayan na rin ng Taytay ang isa sa mga main producers ng mga seafood dito sa Palawan, gaya na lang ng mga crabs, mga hipon, at ng mga tahong, gayon din ng mga daing na quality like ng mga pusit at mga danggit. At syempre, ang bayan ng Aborlan. Ito ay one hour away lang mula sa syudad at ito ay kilala na tahanan ng mga tribong Tagbanwa dito sa Palawan. Isa rin sa nagsisimbolize sa Aborlan ay ang baboy ramo. Pakinggan nyo ito. Ang realistic, di ba? Pero anong nakita nyo? Comment down! Siyempre, hindi magpapahuli ang Cagayancillo. Familiar ba kayo sa Tubbataha Reef? Alam nyo ba na matatagpuan yun dito sa Cagayancillo? Alam nyo ba na ang Tubbataha Reef ay protected area and renowned scuba diving site? And it is home to more than one thousand two hundred species, including the corals, the sharks, the sea grasses. At syempre, ang bayan ng El Nido. Though hindi ako masyadong familiar sa festival nila at hindi ko na rin masyadong i-discuss sapagkat alam naman natin na isa ito sa mga sikat na atraksyon sa buong mundo. Pero na-amaze ako sa float nila kasi kung napansin nyo, merong buhay na kambing at makikita nyo dito live na nag-iihaw sila ng mga daing at may kasama pang tandang. Effort kung effort. At syempre, ang municipality ng Magsaysay. Though, hindi rin ako familiar sa fiesta nila dito, pero ang masasabi ko lang ay napaka-approachable nga naman ng kanilang binibini. Kung makita nyo naman, ang ganda ng ngiti at talagang kumakaway-kaway pa.
Ang bayan naman ng Narra ang main producers ng bigas dito sa Palawan. Kaya meron silang Rice or Palay Festival. Meron rin silang inaalagaan ditong endangered species na ibon. Pero hindi ko na matandaan kung anong pangalan ng ibon na yon. Ito ay two hours away lang from the city, going to South Palawan. At syempre, ang bayan ng Quezon, ang nag-iisang kampiyon sa float parade. Tingnan nyo naman mga kabsat, may pausok effect pa. Ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang kabilang side nito dahil napaka-lively ng presentation ng bayan ng Quezon. At alam nyo pa, grabe ang audience impact. Kaya naman, walang question, ito talaga ang panalo. Tignan nyo ito. O, diba? Feeling ko si Kuya talaga ang nagdala kung bakit sila nanalo. Dahil talagang kinareer niya ang pagiging mangangaso. Mangangaso ba ang tawag dyan? Panoorin niyo. O, diba? Hindi na kailangan pa ng maraming explanation kung bakit nanalo dahil napaka ang galing talaga. Hindi nga ako na-satisfied sa pagpipicture ko dyan. Kaya alam nyo ba mga kabsat, sinundan ko pa yan doon sa gate ng Capitol. Talagang bumuntot ako doon para makapagpa-picture ulit. Kasi ang galing-galing nga naman. Tignan nyo, ano kaya yan yung hayop na nasa likod niya? Palaisipan talaga yan sa akin. By the way mga kabsat, lambing lang naman kung nakaabot ka na rito sa panunood, pwede bang pa-comment, nice Palawan, para lang malaman ko na nakaabot ka na hanggang dito. By the way, ito nga pala ang bayan ng Rizal, katabi lang ito ng Quezon, at ito ang dating Marcos Town na ngayon ay Jose P. Rizal Town na. At ang fiesta nga raw nila dito ay Taot Bato, which means parang simpleng pagsasama-sama lang ng mga tao sa bayan ng Rizal. At ang products nila ay normal lang rin, mga pinya, saging, mangga na matatagpuan rin sa ibang bayan. Ito naman ang bayan ng San Vicente na matatagpuan sa North Palawan. Katabi lang ito ng bayan ng Roxas at isa rin ito sa may mga magagandang tourist attraction, gaya na lang ng Port Barton, Long Beach, at ang Bato ni Ningning. Ang kanilang festival naman ay Malagnan Festival, which is yung putik. Doon sila sumasayaw-sayaw sa putik.
Ito naman ang bayan ng Española. Katabi lang ito ng Brooke's Point. At wala akong masyadong alam sa fiesta sa bayan ng Española, pero gaya ng Bataraza, ang Española ay dating barangay ng Brooke's Point. Nagkaroon lang ng separation before dahil sobrang lawak na ng nasasakupan ng Brooke's Point. So yan, again, ang bayan ng Española at bayan ng Bataraza ay dating barangay ng Brooke's Point. At ito, feeling ko itong float na to ay ang sasakyan ng mga kandidata kasi wala namang nakalagay na lugar, ano lang, province of Palawan. So feeling ko at sa style nito, dito sasakay ang mga candidates after ng pagrampa nila or kung may nanalo na. Thank you for watching. Bye!